Magandang araw, BUeños! Nandito kami ngayon sa Daraga Public Market
upang magtanong sa mga Gen X sa kung ano ang mga nauusong laro sa panahon nila.
Kaya ngayon, tara na't maglibot! Ilang taon na po kayo?
46.
51. 55.
74.
Sa kapanahunan niyo po, ano po yung mga nauusong laro?
Basketball. Tumbalata.
Mga tago-taguan.
Chinese garter.
Yung skipping rope.
So, tumbalata.
Sa tingin niyo po ba yung mga laro na binanggit niyo, nalalaro pa po ba yun ngayon ng mga kabataan?
Oo, yung basketball. Wala na.
Hindi na.
Ngayon, alam na natin kung ano nga ba ang mga nilalaro ng mga Gen X. Pero nabitin ba kayo? Tara na, halina't silipin kung paano nga ba ito nilalaro. O, di ba? Nagkaroon pa tayo ng pagkakataon na masubukan at makilala ang mga laro nila noon.
Generation X or Gen X are also called Baby Bust or MTV Generation, a term typically used to describe the generation born between the mid-1960s and the early 1980s, which fall between baby boomers and millennials.